Bilang mga magulang, may responsibilidad tayo na gabayan ang ating pamilya sa tamang discernment, lalo na sa mga content na pinapasok natin sa ating mga tahanan. Kaya tayo mga magulang, really important kung ano yung kinukonsume ng mga anak natin. Dapat lagi natin yun tinitignan, especially itong smartphone na to na very powerful to. Hello mga ka-faith, Brother Adrian Milag here again. Mga ka-faith, napansin nyo ba ang bagong viral trend online ngayon, yung Tung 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 Sahur? Sa una, akala mo katuwaan lang. Meron siyang sayaw, may nakakatawang audio, at trending na naman sa mga social media networks, sa TikTok, sa YouTube Shorts, sa Facebook. Pero alam nyo, may mga ulat na lumalabas ngayon mga ka-faith, lalo na mula sa mga magulang na parang may kakaibang nangyayari sa mga batang nahuhumaling dito. Isang nanay nga ang nagkwento, viral itong post na to, ang anak niya daw ay biglang nagigising tuwing 3:17 a.m. Paulit-ulit na binabanggit ang Tung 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 Sahur kahit natutulog at minsan pa ay nakatitig sa bintana na parang may hinihintay. Sa spiritual discernment, hindi to basta-basta. At kung titignan natin sa liwanag ng pananampalataya, may mas malalim na nangyayaring hindi nakikita ng ordinaryong mata. Sabi nga sa Ephesians chapter 6 verse 12, "For our struggles not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm." Hindi lahat ng nangyayari sa paligid ay natural. May mga bagay na galing sa kaaway, sa demonyo, sa dyablo. At sa panahong ito, ginagamit ng mga demonyo ang mga modern technology sa social media, memes at viral trends para makapasok sa isip at damdamin ng puso ng tao. Sabi nga ni Father Jocis Syquia, ang chief exorcist ng Archdiocese of Manila, "The devil hides in the ordinary and he uses what is familiar to disguise the sinister." Hindi niya kailangan magpakita na may sungay at buntot. Minsan, sa simpleng tunog at sayaw ay naibubukas na ito ng pintuan ng kaluluwa sa mga masasama. Okay? At sinabi rin to ni Father Joseph Aytona, "Demons don't need full possession. They just need a doorway." At kapag inuulit-ulit natin ang mga chant na ito, kahit pa mukhang katuwaan lang, di ba? Wala namang mawawala.
At lalo na kung ginagawa natin ito sa madaling araw, kung kailan mahina ang ating spiritual defenses, nagkakaroon tayo ng unconscious invocation, hindi natin sinasadyang inaanyayahan, ni-invite natin ang mga espiritu ng kadiliman sa ating tahanan. So nagiging portal at nagiging opening ito. Kaya mga ka-faith, huwag nating maliitin ito. Sabi nga ni Saint Padre Pio, the devil is like a mad dog tied by a chain. Beyond the length of the chain, he cannot seize anyone, and you, therefore, keep your distance. If you get too close, you let yourself be caught. Kapag tayo ay patuloy na lumalapit sa mga bagay na may mga dark origins, kahit na parang joke lang o meme, katuwaan, baka hindi natin namamalayan, mga ka-faith, na unti-unti na tayong nahuhulog sa bitag ng kalaban. At hindi lang ito theory, okay? Hindi lang to haka-haka. Ayon kay Saint John Vianney, the patron saint of parish priests and known exorcist, sabi niya, the devil tempts us not so much to make us fall as to make us despair after we have fallen. Kapag naa-addict na ang isang bata o kahit ang matatanda sa mga trends na ito, hindi lang spiritual disturbance ang nangyayari, pati ang emosyon at mental stability natin ay apektado. Na-experience mo ba yan? Nawawalan ka ng peace, ng focus, may mga takot ka, confusion, insomnia, di ka makatulog. Di ba minsan pa nga ay may mga galit at rebellion at may mga gulo sa pamilya. Sabi nga sa Proverbs chapter 4 verse 23, guard your heart for it is the wellspring of life. Kaya dapat tayong maging mapagmatsyag, hindi lang sa panlabas mga ka-faith, kundi lalo na sa ating spiritual environment. Bilang mga magulang, may responsibilidad tayo na gabayan ang ating pamilya sa tamang discernment, lalo na sa mga content na pinapasok natin sa ating mga tahanan. Kaya tayo mga magulang, really important kung ano yung kinukonsume ng mga anak natin. Dapat lagi natin yun tinitignan, especially itong smartphone na to na very powerful to, na nakakasira. It can make or break your child future. Okay? Hindi lahat ng trending ay okay. Hindi lahat ng uso ay dapat sundan at gawin. At paano natin to lalabanan? Una, sa panalangin, prayer. Huwag nating i-underestimate ang kapangyarihan ng Holy Rosary. Okay, Rosario. Okay, this is a spiritual weapon. Okay, sabi nga ni Saint Dominic, one day through the Rosary and the Scapular, Our Lady will save the world. Ito ay hindi lucky charm, hindi pampaswerte o dekorasyon. Ito ay spiritual armor. Pangalawa, gumamit tayo ng mga sacramentals tulad ng holy water. Meron ako holy water dito, yan.
Bless oil, exorcise salt, yung exorcise bell. Sa bahay, gamitin natin to. I-anoint natin ang mga kwarto, lalo na ang mga silid ng mga anak natin. I-pray over mo sila, wisikan mo sila ng holy water bago sila matulog, ikrusa mo sila ng oil sa kanilang mga noo, i-pray over mo sila, turuan natin sila magdasal ng simpleng night prayers, yung Angel of God, di ba? Yung Guardian Angel prayer. At kung kayang gawin, isama sila sa confession and Mass regularly. Ayun ang pinaka-importante, yung sacrament. Pangatlo, palitan natin ang mga content nila na madalas nilang kinukonsume. Palitan natin to ng mga content ng mga mas makajos, imbis na puro TikTok. Encourage them to watch Catholic content katulad ng vlog ko, di ba? Shameless plug-in. <laughs> Or listen to praise music, Gregorian chant. Mag-install ng mga app tulad ng Hallow app na tumutulong sa daily prayer and reflection. Di ba? Hallow app, napakaganda niyan. Lagi ko yan ginagamit everyday. Okay, hindi lang ako brand ambassador ng Hallow app. Eh, user din talaga ako ng Hallow app. At remember, sabi ni Saint Ignatius of Loyola, sabi niya, "The devil fears heart on fire with love for God." Kapag puno ng Espiritu Santo ang puso ng isang bata, nawawala ng espasyo para sa kasamaan. Kaya mga ka-faith, hindi ito usapang nananakot lang tayo, okay? Ito ay isang paalala na gisingin tayo mula sa katotohanan na may laban tayong hindi nakikita. Huwag ka matakot. Sabi nga ni Saint John Paul II, "Don't be afraid." And sabi ni Jesus sa John chapter 16 verse 33, "In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world." Ibig sabihin, tinalo na ng Diyos ang kadiliman. Laging panalo si Jesus. Amen? Sa Diyos pa rin ang huling salita. Hindi ang kaaway, hindi ang demonyo, hindi ang dyablo. Kaya huwag tayong mawalan ng pag-asa, mga ka-faith. Ipanalangin natin ang ating mga anak. Ipanalangin natin ang buong kabataan na tila nahuhumaling sa mga mapanlinlang na uso. At higit sa lahat, tayo mismo ay maging ilaw sa gitna ng dilim ng mundo. Kaya mga ka-faith, kung may nakita tayong ganitong mga klaseng content o naranasan mismo ng anak ninyo ang mga senyales ng spiritual disturbance, please huwag niyong baliwalain. Talk to your parish priest. Ask for a house blessing. Huwag mahiyang lumapit sa Diyos. Siya ang tunay na tagapagligtas. Tandaan mo, ang bawat Katoliko ay tinatawag na maging warrior. Hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa buong pamilya.
Thank you and God bless. Gusto mo bang magkaroon ng early access? Kumbaga, ikaw yung unang makakapanood ng mga na-interview ko, mga guests dito sa ating programa na Istoryang Katoliko. Magagawa mo yan, mga ka-faith, by joining my Patreon group. Kasi sa ginagawa ko na pag-i-interview ng mga different guests dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, actually hindi ko pa talaga siya na-edit at na-upload agad. Marami pa akong backlog kasi nga I'm a one-man team dito sa ginagawa ko. So most of the time, ako talaga nag-e-edit. Actually, ako talaga nag-e-edit ng lahat ng mga interviews at mga vlogs dito sa channel na to. As much as I want, na after ko sila ma-interview ay ma-upload ko na, hindi ko po yung magawa kasi kailangan natin i-edit at pagandahin pa yung interview sa paglalagay ng mga slide and information na very relevant at mas makakatulong pa sa inyo. Pwede nyo siyang ma-access by joining my Patreon group. Once na natapos ko na interview, i-upload ko kagad dyan sa ating Patreon group ang mga pre-recorded interview. At alam nyo mga ka-faith, sa pag-join nyo din dyan sa ating Patreon group, ay matutulungan nyo ko dito sa ating ginagawang online evangelization. Alam nyo naman na itong ginagawa natin ay hindi libre. May mga cost tayong ginagastos, mga ginagamit natin, yung pamasahe, pagpupunta natin yung mga ini-interview ko na face-to-face, and etc. In due time, I'm planning to build a studio, a home studio. Malaki talaga ang cost at gagastusin dito. Kaya mga ka-faith, by joining my Patreon group, mas matutulungan nyo ko na mapa-improve at mas mapaganda pa at mapagpatuloy pa itong ginagawa natin na online evangelization. Di lang kayo magkakaroon ng early access, kundi matutulungan nyo din ako dito sa ating online evangelization. Kumbaga, you will be my partner in doing this. Kung wala kang gifts na ginagawa ko, magsalita, mag-interview, pero may capacity ka to help me in this mission, ay magiging mag-partner tayo. Ako gagawa ng pag-i-invite, pag-i-interview, but at the same time, alam ni Lord na you help me and you've been partnering me with this mission. Kaya mga ka-faith, para maka-join ka dito sa ating Patreon group, ilalagay ko yung link kung saan mo pwedeng ma-access itong Patreon group na to. May cost siya, may konting babayaran ka lang, pero yung magiging benefit naman yan sa'yo spiritually ay sobrang overload. Thank you so much and God bless.